Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang pumapasok ka sa panibagong araw na ito, may banayad ngunit makapangyarihang enerhiya na bumabalot sa iyo. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging matyaga at matatag, at ang mga katangiang ito ay nagiging magneto na umaakit ng respeto at paghanga mula sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong presensya ay nagbibigay ng kapanatagan sa iba, at ito ay isang biyaya na maaari mong gamitin hindi lamang upang tulungan ang iba kundi upang palakasin din ang iyong sariling kumpiyansa at direksyon sa buhay. Ngayong araw, yakapin mo ang iyong likas na kakayahang maging isang haligi ng katatagan. Maraming tao ang maaaring lumapit sa iyo upang humingi ng payo o simpleng makausap sapagkat nakikita nilang ikaw ay isang taong mapagkakatiwalaan. Subalit, maging maingat ka rin sa iyong sariling damdamin, maaari mong maramdaman ang bigat ng mga emosyon ng iba, at kung minsan, maaaring makaramdam ka ng pagod o panghihina kung masyado mong iniinda ang alalahanin ng iba. Mahalaga na balansihin mo ang pagbibigay ng suporta sa iba, at ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang mapanatili ang iyong enerhiya at sigla. May posibilidad din na may mga sitwasyon ngayong araw na maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam ng pagkadismaya o pagkainsulto. Maaaring may mga salita o kilos mula sa iba na tatama sa iyong sensitibong bahagi, kaya't mahalagang maging maingat sa iyong mga reaksyon. Sa halip na hayaang dalhin ka ng damdamin ng sama ng loob, subukan mong tingnan ang mas malalim na dahilan ng mga sitwasyong ito. Maaaring ito ay isang pagkakataon upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at matutunan kung paano mo maaaring pangalagaan ang iyong emosyon nang hindi naapektuhan ang iyong pangkalahatang kapanatagan. Sa araw na ito, may natatanging enerhiya na nag-aanyaya sa iyo upang palayain ang iyong malikhaing espiritu. Ang sining, musika, o anumang anyo ng malikhaing pagpapahayag ay maaaring maging isang mabisang paraan upang mahanap mo ang kapayapaan sa iyong sarili. Minsan, sa gitna ng ating mga abala, nakakalimutan nating bigyan ng oras ang ating mga likas na talento at hilig.
Subalit, ang malikhaing pagpapahayag ay hindi lamang isang libangan, ito ay isang malalim na koneksyon sa ating tunay na sarili. Maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat, pagpipinta, o simpleng pakikinig sa musika ay makakahanap ka ng inspirasyon at kagaanan ng loob. Habang tinatanggap mo ang panibagong araw na ito, pag-isipan mo ang mga pagbabago na matagal mo nang pinag-iisipan, ngunit hindi mo pa nasisimulang gawin. Maaaring may mga aspeto ng iyong buhay kung saan ka nananatili sa iyong comfort zone, ngunit ngayon ay isang magandang panahon upang magkaroon ng lakas ng loob na sumubok ng bago. Ang mga pagbabago ay maaaring nakakatakot sa simula, ngunit ito rin ay nagdadala ng malalaking oportunidad para sa iyong personal na pag-unlad. Sa bawat desisyong gagawin mo ngayon, tandaan na nasa iyo ang kakayahang pamahalaan ang anumang pagsubok na darating. Sa halip na pangunahan ng pag-aalinlangan, ituon mo ang iyong isipan sa kung paano mo magagamit ang iyong katalinuhan at karanasan upang mapagtagumpayan ang anumang hamon. Ang bawat hakbang patungo sa pagbabago ay isang tagumpay sa kanyang sarili, at habang ikaw ay patuloy na sumusulong, unti-unti mong mararamdaman ang pag-unlad at kasiyahan na iyong hinahanap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, malinaw na pag-isip at emosyonal na balanse. Maaari mong isama ang kulay na ito sa iyong pananamit o sa iyong paligid upang maramdaman mo ang kapanatagan at linaw ng isipan sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing-isa, at tatlumput dalawa. Ang pito ay sumasagisag sa introspeksyon at espiritual na paglalakbay, habang ang labing-isa ay nagdadala ng enerhiya ng inspirasyon at intuisyon. Ang tatlumput dalawa naman ay isang numero ng pagkakaisa at balanse na nagtutulak sa iyo upang pag-isipan ang kahalagahan ng koneksyon mo sa iba at sa iyong sarili. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang gawin ang isang bagay na may kinalaman sa iyong personal na paglago. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang aklat na may dalang inspirasyon, pagsisimula ng isang malikhaing proyekto, o simpleng pagninilay-nilay sa iyong mga layunin sa buhay. Sa paggawa ng mga bagay na nagpapalalim ng iyong kaalaman at pananaw, binibigyan mo ang iyong sarili ng mas matibay na pundasyon upang harapin ang hinaharap ng may kumpiyansa. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga natutunan mo. Ano ang mga sitwasyong nagbigay sa iyo ng inspirasyon?
Ano ang mga bagay na kailangan mong bitawan upang patuloy kang lumago? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili, kaya gamitin mo ito upang paunlarin ang iyong isipan, puso, at espiritu. Yakapin ang mga hamon bilang mga hakbang patungo sa iyong tagumpay, at tandaan na ang iyong matibay na pundasyon bilang isang Capricorn ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.